Mga bata, ako si Kuya Brahm. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa PinoyBK Channel. Ang istorya natin ngayon ay tungkol sa matalik na magkaibigan. Ito ang kwento ni Pedro at ni Sunshine. Isang araw, may magkaibigan na sina Pedro at Sunshine. Araw-araw silang magkasama, naglilibot at tinutuklas sa mga bagong bagay. Walang ibang nagpapasaya kay Pedro kung hindi ang pagkakaroon niya ng kasama, si Sunshine. Kahit pa malungkot ang langit, lagi siyang napapasaya nito. Isang araw, habang naglalaro sina Pedro at Sunshine sa parke, biglang huminto si Sunshine at lumingon kay Pedro. "Pedro," sabi ni Sunshine, "kailangan kong umalis sandali." Nalungkot si Pedro. "Anong ibig mong sabihin, Sunshine? Huwag mo kong iiwan." "Kailangan kong maglakbay, Pedro," paliwanag ni Sunshine. "Ngunit ipinangangako ko, babalik ako agad." Nasaktan ang puso ni Pedro. Hindi niya alam kung paano siya mabubuhay nang wala si Sunshine sa kanyang tabi. "Pero anong gagawin ko kapag wala ka?" tanong niya. "Magiging okay ka, Pedro," pinatitiyak ni Sunshine. "Tandaan mo, kahit saan man ako mapunta o gaano kalayo ako, ikaw ang aking sikat ng araw. Ikaw ang nagpapaligaya sa akin kahit maulap ang langit." Sa bigat ng kanyang puso, pinagmasdan ni Pedro ang paglipad ni Sunshine na unti-unting nawala sa kalawakan. Ang mga araw ay naging mga linggo at lalo pang na-miss ni Pedro ang kanyang kaibigan. Nagnais siyang makita ang mainit na ngiti ni Sunshine at maramdaman ang init na yakap nito. Isang araw, narinig ni Pedro ang pamilyar na tinig na tumatawag sa kanya. "Pedro! Pedro!" Lumingon siya at nakita si Sunshine na lumilipad patungo sa kanya. "Sunshine! Bumalik ka!" Tuwang-tuwa na sigaw ni Pedro. "Ipinangako ko na babalik ako, di ba?" sabi ni Sunshine na may ngiti. "At eto ako ngayon." Mahigpit na niyakap ni Pedro ang kanyang kaibigan na nadama ang init ng yakap ni Sunshine. "Namiss kita, Sunshine!" sabi niya. "Namiss din kita, Pedro," tugon ni Sunshine. "Ngayon, magkasama na tayo uli at walang makakapaghiwalay sa atin," sabi ni Pedro.
Mula noon, sina Pedro at Sunshine ay hindi na naghiwalay. Sila'y magkasama at naglibot sa mundo at lumikha ng mga bagong alaala. Kapag dumidilim ang langit, titingin si Pedro kay Sunshine at aawit ng kanyang awitin. Sina Pedro at Sunshine ay nagpatuloy sa kanilang paglalakbay. Ang mga puso nila ay puno ng ligaya at pagmamahal. Dalawang magkaibigan na magkasama at nagmamahalan. At yan ang kwento ni Pedro at Sunshine. Salamat sa pagsama sa akin, mga bata. Sana'y may natutunan din kayo. Alam niyo ba? Magkikita-kita ulit tayo sa susunod. Katulad nila Sunshine at ni Pedro. Kahit ano ang mangyari, hindi sila nag-iwanan. Dahil mahal nila ang isa't isa. Parang tayo. Sabayan niyo akong kantahin ang mga paborito nating kanta, okay? 1, 2, 3. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, hindi kumukupas. Leron, leron sinta, buko ng papaya, dala-dalay buslo, sisidlan ng bunga. May tatlong bibe akong nakita, mataba, mapayat mga bibe, ngunit ang may pakpak sa likod na iisa. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, kwak. Paalam, mga bata.